Hindi inaway? Talaga lang? Eh ano to?
The group of Vice President Leni Robredo keeps on claiming, I don't know to them, but to us, no, sa amin. Ano sabi nila? Take the supreme sacrifice. And I think you know it also. Now, kung meron mang supreme sacrifice, Marlon, <laughs> yung number 2 should do and start initiating the supreme sacrifice. Let Leni withdraw. Withdraw, Leni. That's the sacrifice. If you love your country, kasi sila, ang laban lang naman nila, laban lang kay Marcos. Di ba sinabi naman niya yan? Kaya siya tumakbo, gusto lang niyang labanan si Marcos. Senator Ping tumakbo kasi may o-offer siyang services. Yung galing niya at husay niya sa haba ng panahon ng paglilingkod niya. Ganon din si Secretary Norberto Gonzales. Ganon din si Manny Pacquiao. At ganon din po ako. May inaalay kaming trabaho. May inaalay kaming solusyon. Pero very clear, let me remind each and every one of you, VP Leni said so many times, many, many times, and the yellows said so many, many times, no to Marcos, no to Marcos, not again, not never again. So it's always about the Marcos. It's not about you.
Nagsisisi ka ba? Maraming nagalit sa'yo na ang pananaw nila, inaway mo si Leni Robredo? Anong, nagbati na ba kayo?
Hindi ko inaway si Leni Robredo. With all honesty, hindi ko siya inaway. It was, I don't know, I just,
Alam ko sumama loob mo sa kanya.
no, basta that is water under the bridge. I don't want to answer those things anymore, but just to the records will show, no, hindi ko siya inaway.
Okay. No. Okay.
Hindi ko siya inaway talaga.
Have you spoken to each other after the elections?
<laughs> Yeah, hindi pa kami nagkita. But some of their group, I helped.
Ayun. Okay. So, kumbaga nagtulungan na kayo.
Yes, yeah, they asked for it and I helped in my own little way.
Oo.
O, tinulong ko.
Sino? Sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan.
Bam Aquino. I voted for Bam Aquino.
Oo, Kiko Pangilinan. So, kumbaga, yun ang healing nyo.
Basta, hindi, ako naman eh, wala naman ako masyadong pait sa buhay.
No, pag nadapa ako, nadapa ako, and learn my lesson. Oy, meron akong kurikong dito. Ayan yung kasalanan ko nung araw. O ayan yung pagkakamali ko nung araw. And learn my lesson from it. Then we move on. Then try to mend your ways. And if people are willing to, alika, bati-bati na tayo. Okay naman ako. Ay, mahirap magbuhat ng bangko. But I am pretty sure about what I did in the past 3 years and this election, even those people at the time who hurt me so much, wala. Binoto ko na, pinaboto ko pa, kinampanya ko pa. Oh, so, ibig sabihin, it's not about our politics.
Okay.
It's always about serving the people. Kung alam ko naman magaling ka, mabuti ka naman, eh bakit hindi ka namin iboboto?
Ayan nga mga kabatang helmet, bagong interview lang yan kay Mr. Isko Moreno, videographer.
Hmm.
Hindi nga naman daw niya inaway si Mayora VP Leni.
Ah.
Pero syempre may mga resibo tayo, no?
Siyempre.
So hindi pala inaway yung Leni withdraw.
Hindi.
At saka yung mga sinasabi ng pinklawan, dilawan.
Oo, hindi daw.
Ay, hindi pala.
Ah, hindi.
Tapos sabi nga niya, no, wala nga daw siyang pait. Diba?
Ah, pait mo. <laughs>
<laughs> Naku mga kabatang helmet, talagang ayoko na talagang reakan yan, yung video na yan.
Hmm.
Pero marami kasi tayong resibo. Siyempre, kailangan natin i-debunk na baka naman kasi nakakalimot sa mga ganap nung nakaraan, diba?
Hmm. Siyempre. Oo. Eh, ano 'yan, 'di ba?
Ano yung Leni withdraw?
Leni, withdraw.
Oh, meron pang, ano yung divine sacrifice na sinasabi?
Oh, nag-withdraw ba?
Leni withdraw.
Uy!
Pero hindi pala niya inaway.
Uy! Ay, hindi.
So, hindi pala niya, hindi yung form ng pang-aaway.
Hindi, kasi kung inaway niya dapat sinabunutan niya.
Ay, ganun.
Away, ay away kita, sabunot kita, gano'n.
Ay, dapat talaga may physical na para sabihin ano, oo, Pero yung mga ganong mga pasaring, mga pambubuli, so hindi pala yun.
Oo, siguro yun ang nasa isip niya. Yung mga oh, hindi daw. Hindi.
Pero ayan nga mga kabatang helmet. So parehas naman nanalo si Mr. Isko Moreno at saka si Mayora VP Leni Robredo.
Ah, pero noon 2,000,000 lang siya.
Ay, marami na daw yon sabi niya.
Ay.
Pero ito nga mga batang helmet, ang abangan natin yung 2028. Kung magkikita ulit sila ni Mayora VP Leni sa laban para sa national.
Oo. Saan? Ay, hindi na daw siya tatakbo, sabi niya.
Narinig ko na yan eh.
Oh, tapos?
At saka di ba nga, sinabi nga daw niya kay Mayor Honey Lacuna before, na kapag hindi siya pinalad for presidency in 2022, pahinga na siya.
Oh. Oh.
Working in the government half of my life. I've been involved in public service. Oh. Halimbawa, pinalad ako.
Sa tulong ninyo, sa awa ng Diyos, o at the age of 52, di tapos na yung term ng presidente. No? Pahinga na. Magbabayad na ako ng kakulangan ko sa pamilya ko, sa mga anak ko.
Ah, saan siya magpapahinga?
Hindi na daw siya babalik. Hindi na siya babalik sa Europe, charot. Hindi na siya babalik sa ano, Maynila.
<laughs>
Hindi siya babalik sa politics.
An.
Pero ayan nga, bumalik. O, so nanalo. So sa 2028, abangan natin mga kabatang helmet kung saan natin makikita si Mr. Isko Moreno. Kung sa Vice President ba o sa pagka-presidente.
Mm. Aakyat ng stage yan. Mabibigyan ng award, Best Actor.
Ay, teka lang, ano ba yung mga pelikula <laughs> niyan dati? Di ba artista nga? Kaya nga eh, artista nga.
Eh, doon sa That's Entertainment.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video ko. At mag-comment na rin kayo kung anong masasabi nyo kung hindi ba talaga inaway ni Mr. Isko Moreno si Mayora VP Leni Robredo.
Alam mo, buti na lang, hindi sila nagkakatuluyan ni ano.
Huwag ganon!
Ay, ayoko na ng dying inside na yan. Ayoko na yan.
Parang gusto kong kumain sa joke ko. Ano?
<laughs> Tara, tara, tara.
<laughs> Pero ayan, oy, pero mega love shout out kay Madam.
Saan ba yun?
Pero ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!